twenty-four years old na po si Jake. Happy birthday, Jake Galano from Southern Leyte. Ang uh, taga-Kandel. Hoy, pag-pray na mo niya. Oh. Oh, kanta ba dai? Ah, wala man nila. Wala man nila. <laughs> It's the birthday of one of our seminarians, no other than uh, Jake Galano from uh, Southern Leyte. Ayan. Blow, blow, blow. Laglag. Happy birthday, Brother Jake. With uh, matching fun, guys. Champurrado. Ah, grabe na Christian number one. Christian number one na. Ay, mix eh. Grabe, Christian na nangunguna. Okay na, ka, ka. <laughs> Grabe talaga Christian, right? Nangunguna. <laughs> Bahalag mabiyaan sa eroplano basta nanguna sa snacks. <laughs> Ayan na. Ah, paniwang-niwang pa rin pero dagko ni kinaon ba? <laughs> Ah, grabe, bagong dean. Bagong dean na ba si Ha? Si Simon Ace? Ace Simon, ang dean ng bayan. <laughs> Hoy, pakili, guys, pakilin niya, guys, para mag... Saan magutom mo? <laughs> Ha? <laughs> Nagutom na dahil sa kalaro, no? Sa? <laughs> Isa nagpahumot? Ano nagpahumot? Oh. So it's, uh, oh, grabe ay. Ano, Drew? So maraming salamat, Jake, sa iyong uh, soft drinks and uh, snacks with cake. Oh, talagang hinati-hati talaga ni Jake, bay. Para magkasya ang lahat. Ha? Talagang uh, lumabas pa talaga siya para bumili para sa lahat eh. Yan ang kuya ng bayan dito sa seminaryo. Siya po yung uh, kuya ko dito dahil twenty-four years old na siya.
Senior citizen na. Kagaling lang po yan sa sakit. Sipon, ubo, sakit ng ulo at lagnat, trangkaso at iba pang mga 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 sakit na sa katawan. Assisted by our Christian Paxson. Ah, grabe. Kaway-kaway ah. Parang in, in, ininuman mo na ngayon ah. Ah, di pa ba? <laughs> Happy birthday, Jake. twenty-four years old once again. Ha? From Cleric Siguro of Saint Paul Barnabite Fathers. Wala kasi ang superior eh. <laughs>